Ah, magandang umaga mga kasimpleng buhay. So ito ang ganap sa baybayin ng Lawis mga kasimpleng buhay. Ang daming ano, mga ano, tawag niyo sa inyo dito. Sa amin uyap. Ah, sa inyo anong tawag niyo? Sa Tagalog nito, ah, bagoong, bagoong, gawin yung bagoong ba? Yung yung shrimp na maliit. Ano yung tawag sa ba, sa bagoong, my love? So, oh. Oh, ito yun mga kasimpleng buhay. Yun yung oh. Ah, hindi na nakabalik sa kuan ba? Ang dami mga kasimpleng buhay oh. Oh. Uyap uyap. Ang dami na na, na kuan sa nahunasan mga kasimpleng buhay no na hindi na nakabalik. Ang daming uyap. Wala nang mangunguha dito. Oh. Sarap-sarap. Ang sarap-sarap mga kasimpleng buhay. Wala nang nanguha, no? Tara oh. Naubsan na, naubsan. Naubsan sa kadaghan mga kasimpleng buhay. So dito, ito, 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 oh. Hindi na, nang, nang, namatay na. Oh. Ang, ang iba, buhay pa dito. Oh. Buhay pa ang iba. Ang iba patay na dito sa baybayin, sa Lawis, mga kasimpleng buhay. Ang daming bagoong, bagoong, nauyap. Oh, shrimp, maliit. Oh, ang dami mga simpleng buhay. Hindi nakabalik sa laot. Diyan, diyan, pat. Punta doon. Yung nagputi-puti diyan, yun. Nagpula-pula, nagputi-puti. Oh. Hindi na kinuha mga simpleng buhay, no. Oh, iba buhay pa dito ang iba, iba, buhay-buhay pa, oh. Ha, buhay pang iba. Ang iba, ang iba papatay na, oh. Puti-puti na. Mm. Yan ang ganap dito mga simpleng buhay, no. Oh. Sayang, ah, gawin sana natin tong pagkain. Ang dami-dami talaga. Salamat mga simpleng buhay. Please like and share and follow and subscribe sa ating YouTube channel. Please follow po ang Simpleng Buhay. Salamat.